Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, gamit na gamit nga nito ni Farah ang kanyang magiging anak sa sinapupunan nga niya para mapasunod itong si Darius. At ngayon na nakita yung galit nga nito ni Lucy ay madadala sa ospital itong ang si Farah, kung saan humingi nga ng tawad itong si Lucy at mukhang mababalitaan pa nito ni Cheska na itong kanyang magiging kapatid ay imposible daw na lumabas dahil nga sa nangyaring insidente. Pero naging okay din naman itong si Farah at ito namang si Lucy ay panay hingi ng tawad sa kanya at hindi nga daw niya sinasadya ang kanyang nagawa. Ngunit si Farah ay tila ba magmamatigas nga rito at kukunin nga niya ang simpatya ng mga nasa paligid nila nang sa gayon ay si Lucy ang mapasama dito sa lahat. So marami pa tayong mga dapat tunghayan dahil mas tumitindi ang mga kaganapan dito nga lang sa nalalapit na pagtatapos ng Stolen Life.